Meron kaming pa-order ng fifteen tubs na chicken biryani sa Alabang, kaya maaga pa lang nagluto na ako. Mga nagtatrabaho nga sa Anson at pinsan nga ni Carlos. First time ko nga din magluto ng for lunch na madami. And calculate ko na rin naman yung time ko para ma-deliver ko sa kanila ng time yung mga pagkain. Kailangan nga twelve thirty makarating na nga to dun sa Alabang. Natapos nga ako ng ten, sabi ko nga kay Geraldine, mag-book na nga siya ng Lalamove. Wala namang problema kung dumating nga sa kanila ng mas maaga yung pagkain. Yun nga lang around eleven na rin nagpabook si Geraldine. Medyo nahirapan na nga siya maghanap ng rider kaya nag-decide na nga lang nga sila na, na i-deliver na lang nga nila ni Carlos. Katapos nga naligo na rin ako kasi magluluto naman ako ng ititinda nga namin sa may San Pedro. twenty-five tubs nga yung balak naming itinda ni Geraldine sa may San Pedro. Nagpahinga lang nga din ako ng konti, then luto na naman. Wala pa ngang alas tres, natapos na rin nga ako magluto ng twenty-five tubs. Kaya nakapag-break pa nga ako ng thirty minutes. Napalamig ko nga muna ng kaunti yung basmati rice bago nga namin na ilagay sa tub. Quarter to four nga kami umalis dito sa bahay. Kami nga lang dalawa ni Geraldine ang pupunta ngayon ng San Pedro. Yung mga bata hindi na nga namin sinama kasi andyan si Carlos ang magbabantay nga sa kanila. Hindi siya makapagtinda ng pares kasi sobrang namaga yung mata niya sa pagwe-welding nga nitong e-bike. Papunta nga dito sa may San Pedro, hindi rin talaga nawawala yung traffic. Nakarating na nga kami sa pwesto namin. Paglatag nga namin, meron na agad din bumili. Around five thirty nga bigla ngang umulan. Buti na lang dito sa may gilid namin merong bubong kaya ginilid nga muna namin yung mesa namin. twenty minutes din yung inabot ng ulan. Buti na lang kamo at hindi talaga siya nagtuloy-tuloy. Maliit lang din pati na payong yung dala namin. May mga nagpa-reserve din nga sa page. Then pinick up na nga lang nga nila dito. Nakakatuwa nga yung mga customer dito kasi mula umpisa talaga yung pera nila puro tagi isang libo. Di ko pa naman nadala yung bag na panukli ko kaya kami dalawa ni Geraldine maya-maya rin ang takbo dun sa may grocery para nga magpapalit. Yung pwesto nga namin dito, terminal nga siya ng jeep kaya pinaalis muna yung bike namin. Buti na lang nga kamo at mababait din talaga yung mga tao dito sa may San Pedro. Pagdating nga dito sa may pwesto, hindi rin kami pinagbawalan. Sila pa nga yung naghanap ng mapupwestuhan namin para nga kami makapagtinda. Isa naman namin na customer na nakatira din dito. Simula daw sa Japan, nanonood na siya sa akin kaya tuwang-tuwa rin nga ako na makakilala ng mga katulad sa kanya.
Tumawid na kami doon.
Ay, doon sa ano?
Oo, sabi ko, han, ako na tawid po na ulit tayo.
Oo, oo.
May hanapin lang ako.
Oo.
Yung beef, magkano?
one forty. Ayan na ba yun?
Yung chicken, dalawa na.
one hundred.
Sige, chicken na lang. May asawa ko.
Ayun siya nag-aantay.
Kaya dito lang
Taga saan po kayo nakatira? Ah, dyan sa may Langgam din.
sa console.
Hmm. So yun nga, shout out sa'yo ma'am. Thank you po sa support. Sa mga viewers ko po na natutuwa dahil nakikita ako sa personal. Mas natutuwa po ako na nakikita ko kayo sa personal. Dahil nga sa pagbablog ko may mga nakakakilala nga sa akin.
Kahit na
Ang lalayo nyo pa, kaya thank you, thank you so much talaga sa support. God bless po sa inyong lahat.
Ta.
So yun na nga, nalobat na nga yung phone ko after nga namin magtinda. So yun na guys, hanggang dito na yung ating video for today. Maraming maraming salamat po sa inyong panonood. Mag-iingat po kayo palagi. God bless and babush!